Yung mga baboy namin nandyan na. Gutom na gutom na sila. Pakainin muna natin. Ayan. Ito, ipapakain natin dito. Oh, direk. Oh, direk, direk, direk. Direk, direk lang, direk lang.
Wala pa lagi di ayo.
Dugangig tubig na.
Ang lakas nila kumain. Eh, yung mga biik natin. Itong biik namin, naka free range lang. Yung mga inahin naman natin, meron dyan nakatali. Pero meron din ibang inahin nandun sa loob ng kulungan. Nasa loob ng bahayan nila. Tapos yung mga biik naman, nakakalabas lang. So karamihan nga dito, ang inahin nito nandun sa loob ng piggery natin. May butas lang kaya nakakalabas-labas yung mga biik. Tapos dito naman, nakalambat. Kaya hindi nakakalabas papunta doon sa mga kapitbahay yung mga biik natin. Ito yung gamit natin lambat. Oh. Yan, hog wire tsaka may net din sa loob. Para sa mga manok din. Yan. Oh, ang lalakas na kumain ng mga biik natin. Meron lang itong malaking dalawa kasi plano ko itong dalawang to. Yan, plano ko yan, palakihin ko sila. Hayaan ko lang naka-freeze. Itong ibang biik kasi may mga ano na to, may mga buyers na. Yung iba dito bayad na rin. So ang ititira ko lang dyan, kung ilan matira, yun lang yung palalakihin ko. As for fattening. Oh, lalakas nilang kumain. <laughs> Nag-aagawan. Ilang. Oh, di ba, Dick? Oh. Ayan, oh. Yan yung ating mga biik dito. Ang lakas kumain, puro biyag. Pati kambing at manok natin nandyan din, nakikisalo. Yung iba naman, oh, nandun. Yung ibang may mga biik din doon. Kalat ang mga <laughs> alaga natin dito. So dito, okay lang napakalat-kalat sila. Kasi, yan, tuloy na nabanggit natin, nakalambat to. Tapos doon sa kabilang side, may mga baboy din tayo doon naka free range, mga kumakain doon. Tapos may mga kambing din doon. Nandun yung ibang mga kambing natin, mas marami. Tumawid sila doon. Oh. Kalalakas kumain na itong mga biik natin. Ang mga inahin natin, ito naman yung inahin natin na malapit ng maglandi ito kasi naawat na yung anak nito. Oh, wala pa. Hindi pa nag-uumpisa. Ino-observe natin to kasi balak ko ipa-AI ko to. Eh, ito since ito ay Landrace Large White na inahin, papa-AI ko to ng Duroc. Titingnan natin kung ano yung magiging result. Doon sa loob naman, pasilip ko rin sa inyo dito sa unahan.
So may mga manok at pabo naman tayo, gansa. Nandun sa loob. Ito yung mga biik na bago naman, oh. Oh, lalaki din ang mga biik na to, oh. Mahahaba. Ayan. Yan sila, di pa nakain masyado. Nakadidi pa yan sa nanay nila. Ito yung ibang kambing nandyan, yung mga manok natin nandyan, kalat din sila. So pagka nagpapakain, bago tayo nagpapakain, inuuna muna natin yan sila, sinasarado kasi pag nandito yan, kasama yan sa makikiagaw dito sa mga biik. Ayan. So ito yung paraan natin ng free range na pag-aalaga ng mga hayop. So itong mga baboy ang nakakatuwa nito, hindi mo na kailangan paliguan. Kasi kusa na yan sila. Actually, ito nga mga ganitong free range, minsan nasililigo rin yan sa putikan. No, kasi may mga putikan dyan, katulad ng mga inahin natin nandun. Ayan. Doon sa unahan naman, may mga baboy din tayo doon na kumakain doon ngayon sa kabilang free range area. Ito. Puro nakalambat to. Ito kasi ito yung bahay ng baboy, bahay ng kambing, bahay ng kambing. Tapos yung mga free range natin, nakikisilong din yan dito. Tapos may mga kamalig pa to doon sa baba. Ayan. Oh, ang daming kambing nandyan sa loob. Ayan ang mga kambing natin nandyan sa loob, karamihan. Tapos yung baboy. Andyan naman yung mga baboy natin, oh. Yan yung mga free range sa baboy. Ngayon, dyan sila kumakain. Yan yung area na kung saan sila kumakain. Tapos lumalabas din yan sila dito. Tapos meron sila ditong tubigan, no? Pag umuulan kasi natutubigan dyan, madalas dyan sila tumatambay. Ang dami pang damo dyan. O lumilipat na ng kusa yung ibang mga baboy. Oh. Ang daming itlog, oh. Nangalaglag. Nako, sayang, oh. May itlog na manok, oh. Nangalaglag lang doon. Pakuha ko yan sa mga bata. Pamigay ko. Sayang. So ito yung isang bahayan ng mga kambing namin. So bubuksan ko lang to para makapasok yung ibang kambing na nasa kabila. Hello? Kumusta? Buksan lang natin to para makaakyat mamaya ibang kambing. Ayan. Kasi yung kabila. Hello? Oh. Ito naman yung buksan natin itong mga pintuan para makakauwi yung ibang kambing dyan. Kasi actually dito namin pinapakawalan ngayon lang. Lumulusot sila dyan sa mga lambat siguro. Kaya nandyan yung ibang kambing, oh. So mamaya uwi na lang yan sila dito. So dito may inahing baboy din tayo. Ito yung inahin ng maraming biik na nandun. Andito sa loob. Yung biik na pinakain natin kanina. Ayan. Yung isang inahin natin, oh.
Ayan, nililinis lang dyan. Ang pagkain niya ngayon, kasaba na may feeds, halo-halo. So, nandun naman yung ibang kambing. Oh. Yung mga di pa nakauwing kambing nandun. At dito, silipin natin yung binigyan nating biik kanina. Kung gaano sila kabilis kumain ng feeds. No, naka-free rin sila, pero binibigyan din natin ng feeds yan. Umaga at hapon. Joy! Naitlog dito oh, sa manok pa ah. Itlog. So, itong ilalom, dito oh, ilalom. Pangwa ato, isudan. Itlog. Ando, dito. Sa may ilalom sa kanding. Ang tawag dito.
Ko pangitan ko.
Walay lamok, walay manok dito?
Ha?
Walay manok. Walay mang labok. Ito, ilang tawag dito. So, ayan oh.
Naman niyang anak.
Wala, wala.
Naman niyang kuan man to, duglanan man to yang
Kara sa yuta, nahulog. Daghan. Diri butang oh. So, ayan yung mga alaga natin. Oh, tingnan ninyo oh, bilis nila naubos yung kanilang pagkain dito. Binigay ko na kay Joylee yung egg na nandun. Ulam na nila yon. Ayan. Ubos na ubos na yung pagkain nila. At bilog na yung mga tiyan, oh. Ang tiyan lang ang bilog. <laughs> Kaya ito lang, nagpupurga rin tayo dito. Pupurgahin din natin to sa mga susunod na kuan. Para lumaki na rin to sila. Kalakas kumain. Ang pampurga na gamit natin, Bulatigok SD. Oh. Ah, dali lang. Ayan. So, ayan oh. Ubos na ng biik natin. Itong kanilang kinakain ngayon. So, ang gagawin ko na naman, papakawalan ko na yung mga nandun sa loob. Pakawalan muna natin. Kasi yung mga kambing dyan, minsan natatrap yan. So, hindi sila nakakalabas. Ito yung biik natin na hindi pa nakain ng feeds. Nakadepende pa sila sa inahin. Yan oh. So, sunod-sunod naman yung mga biik natin dito. Ayan. Buksan na natin to sila. Hello! Para makalabas na. Okay na. Oo. Tuwang-tuwa na yun sila pag lumabas. Ayan o. Tapos mamaya, uwi ulit yan dito. Maliban na lang sa mga kambing natin, doon naman nakatira yung kambing natin sa kabila. So ayan o. So yung iba nating manok nandun sa kabila naman. So ayan po yung ating update dito sa Bukid at muli po sa inyong lahat po, maraming maraming salamat po.